Sa planeta ni Beerus, habang nagsasanay sina Goku at Vegeta kasama si Whis, biglang dumating si Future Mai at natataranta nitong sinabi na nawawala si Future Trunks. Pagkatapos, may isang misteryosong nilalang ang lumabas mula sa likod ng puno, at sinabi nito sa lahat na ipapaliwanag niya kung ano ang nangyayari. Nagpakilala ito bilang si Fu na kaibigan ni Trunks, bago ipinaliwanag na may masamang nangyari kay Trunks at kasalukuyan itong nasa Prison Planet, isang lugar kung saan pinagsasama-sama ang mga pinakamapanganib na kriminal mula sa iba't ibang panig ng universe. Hinikayat nito sina Goku na magmadali bago mag-teleport paalis. Sinabi ni Whis na masama ang kutob niya kay Fu, pero nagdesisyon pa rin sina Vegeta at Goku na pumunta sa Prison Planet, kung saan agad silang nilapitan ng isang lalaki na kamukha ni Goku. Iniisip nito na kakampi nina Goku at Vegeta si Fu, kaya nag-transform ito sa Super Saiyan four at umatake, napilitan naman si Goku na kalabanin ito gamit ang Super Saiyan Blue. Matapos magpakawala ng Kamehameha Wave sa isa't isa ang dalawang Goku, tumawa si Fu at sinabi na alam niyang binabalak ni Xeno Goku na sirain ang harang sa langit gamit ang pagtama ng dalawang Kamehameha Wave. Dito na nagpakilala sa lahat si Xeno Goku at ipinaliwanag na siya ay isang time patroller mula sa ibang timeline. Pagkatapos, ibinunyag ni Fu na siya ang may gawa ng Prison Planet at ipinaliwanag na iniipon niya doon ang mga malalakas na mandirigma mula sa iba't ibang planeta at panahon para paglabanin. Binanggit din niya na marahil ay sinadyang magpahuli ni Xeno Goku upang maimbestigahan ang lugar. Ipinaliwanag niya na dinala niya si Trunks sa planeta bilang kabayaran sa ilegal nitong pagbabago sa takbo ng panahon at para na rin maging pain upang pumunta roon sina Goku at Vegeta. Bago umalis, sinabi ni Fu kina Goku na kung nais nilang makatakas, kailangan nilang makuha ang pitong special Dragon Ball. Ang isa ay kasalukuyang hawak ni Xeno Goku at ang natitirang anim ay nasa pag-aari ng iba pang malalakas na mandirigma. Samantala, nagising si Trunks sa loob ng isang selda at bumukas ang pinto nito para hayaan siyang makalabas. Gayunpaman, paglabas niya ay hinarap siya ni Cooler na hinihingi ang isa sa mga Dragon Ball, kahit na wala naman siyang ideya tungkol dito. Sa kaparehong sandali, bumalik na si Fu sa kanyang laboratorio, kung saan sinabihan niya ang isang Saiyan na malapit na niya itong pasalihin sa gulo. Sa isang lugar sa Prison Planet na napapalibutan ng lava, nakakulong ang Saiyan na si Cumber, ang Saiyan na tinutukoy ni Fu. Maya-maya pa, habang naglalakad sina Goku, Vegeta, at Future Mai sa green area, biglang dumating si Cumber at agad nitong inatake sina Goku at Vegeta. Ngunit nang sinubukang suntukin ni Goku si Cumber, naapektuhan siya ng evil aura nito at sumailalim sa isang pagbabagong tinatawag na Super Saiyan Berserk. Nawala sa kanyang katinoan si Goku at inatake niya si Vegeta. Tumalsik kay Mai ang isa sa mga energy blast ni Goku pero nailigtas ito ni Trunks. Inutusan ni Vegeta si Trunks na kalabanin si Goku, habang si Vegeta naman ay tumungo kay Cumber. Dumating si Cooler at tinulungan nito si Trunks na kalabanin si Goku.
Sinabi ni Cooler na kaya niya rin ang ginagawa ng kanyang kapatid na si Frieza, sabay transform sa pagiging Golden Cooler. Gamit ang bagong lakas ay pinabagsak niya si Goku sa isang suntok lang, at pagkatapos ay inatake niya ng Supernova si Cumber. Ganun pa man, hindi nasaktan si Cumber sa atake ni Cooler, sa halip ay natuwa pa nga ito at tinanggal ang kanyang gapos sa katawan, pagkatapos ay hinamon ng lahat na kalabanin siya. Dahil dito ay ibinigay na ni Mai ang isang pares ng hikaw na ipinadala ni Shin para kay Goku at Vegeta. Sumugod si Trunks kay Cumber para bigyan ng oras sina Goku at Vegeta na makapagsanib at tinulungan ito ni Cooler. Tagumpay na nakapagsanib sina Goku at Vegeta at naging si Vegito, na nagtransform sa Super Saiyan Blue at diretsyong sumugod kay Cumber. Habang sinasakal si Future Trunks, gumawa si Cumber ng malaking energy ball at binato sa umaataking si Vegito. Tuwang-tuwa si Fu na pinapanood pa rin ang matinding laban mula sa kanyang laboratorio. Samantala, pagkatapos mailigtas si Trunks, muling sumugod si Vegito para kalabanin si Cumber. Gumamit si Cumber ng Disaster Claw at pinatalsik si Vegito sa gilid ng bundok. Bilang tugon, ginamit ni Vegito ang Super Saiyan Blue Kaioken at muling nakipaglaban kay Cumber. Gumawa si Cumber ng mas malakas pang energy blast kaysa kanina, kaya gumamit si Vegito ng God Final Kamehame Wave para kontrahin ito. Sa lakas ng banggaan ng dalawang teknik ay nagkaroon ng pinsala ang kadena na bumabalot sa Prison Planet. Pagkatapos, nagpalipad si Cumber ng isang powerball sa kalangitan para gawing Golden Great Ape ang kanyang sarili. Binugahan ni Cumber ng energy wave si Vegito, pero bigla itong naghiwalay pabalik kina Goku at Vegeta dahil naubos na ang lakas nito. Samantala, muling nadagdagan ng pinsala ng kadena dahil sa atake ni Cumber, pero hindi pa rin ito napapansin ni Fu dahil abala si Kupal sa panonood ng laban. Nang maghiwalay na sila Goku at Vegeta, iminungkahi ni Goku na putulin ang buntot ni Cumber para maibalik ito sa normal nitong anyo. Sila Goku, Vegeta, Trunks, at Cooler ay nagtulong-tulong pero hindi pa rin sila umubra sa lakas at bilis ni Cumber. Samantala, nalaman na ni Fu na napinsala ang harang ng Prison Planet at nagpasya siyang pumunta sa labanan para kontrolin ang sitwasyon. Sa laban, tinapakan ni Cumber si Goku, ganun pa man, nag-transform si Goku sa Super Saiyan Blue at inihagis palayo ang paa ni Cumber. Pagkatapos, gumamit si Goku ng Kaioken times twenty at inatake si Cumber. Biglang dumating si Fu at sinabihan si Cumber na mag-ingat dahil nasisira ang harang, pero tumangging makinig si Cumber kaya nagpalakas si Fu at inatake ito, na naging sanhi ng pagbalik nito sa normal na anyo. Pagkatapos nun ay sinabihan ni Fu ang lahat na ipagpatuloy na ang laban, at mabilis na nag-teleport paalis para maiwasan ang atake ni Cooler. Samantala, nag-transform si Goku sa Super Saiyan God para muling makipaglaban, at nagulat si Cumber nang makita ang anyong ito ni Goku.
Nakipaglaban si Super Saiyan God Goku kay Cumber. Muling natalo si Goku, pero lalo pang nasira ang mga kadena na nakagapos sa Prison Planet dahil sa kanilang matinding laban. Samantala, natuklasan ni Fu na may sumira sa kanyang laboratorio at labis itong nagalit. Sa laban, bumalik na sa normal si Goku at tuluyan na itong natalo ni Cumber. Ganun pa man, nang tatapusin na ni Cumber si Goku ay dumating sina Xeno Goku at Xeno Vegeta para iligtas ito. Sinabi ni Cumber na hindi niya kilala ang dalawa ngunit handa siyang kalabanin ng sino mang humamon sa kanya. Itinaas pa ni Cumber ang kanyang lakas sa Super Saiyan three, at para matapatan si Cumber, nagpa siyang magsanib sina Xeno Goku at Xeno Vegeta gamit ang hikaw. Ang dalawa ay naging si Super Saiyan four Xeno Vegito, at hinarap nila si Super Saiyan three Cumber sa isang matinding laban. Maya-maya pa ay nagpakawala si Cumber ng malaking energy ball, kaya gumamit si Super Saiyan four Vegito ng Kamehame Wave para kontrahin ito. Matapos mapabagsak si Cumber ay naghiwalay na sina Xeno Goku at Xeno Vegeta, kasabay ng pagdating ni Fu na galit na galit. Nag-transform ito sa kanyang Super Fu at inatake ang dalawang Saiyan dahil sinira nito ang kanyang laboratorio. Ganun pa man, nakaligtas sina Xeno Goku at Xeno Vegeta, at sabay nitong sinugod si Super Fu. Nilabanan ni na Xeno Goku at Xeno Vegeta si Fu pero hindi sila umubra dito. Maya-maya ay biglang bumangon si Cumber, at nagpakawala ng sunod-sunod na ki blast na tumama sa paligid at sa lahat ng malapit sa kanya. Nang mapatingin si Fu sa planeta sa kalangitan, sinabi nitong nakamit na niya ang kanyang layunin at idinagdag na malapit na silang mabuhay at magiging mas masaya pa ang mga bagay-bagay mula sa puntong ito. Pagkatapos ay umalis ito gamit ang portal at sinundan ni Cooler. Nagpakawala naman ng malaking energy ball si Cumber at buong tapang itong pinigilan ni na Xeno Goku at Xeno Vegeta, ngunit unti-unti silang naitulak nito paatras. Sinigawan ni Vegeta si Goku na gumising, at ginawa naman niya ito sa tamang oras upang patalsikin ang atake ni Cumber palayo sa Prison Planet. Lumitaw si Goku sa kanyang anyong Ultra Instinct sign at nagpatuloy na nag-evolve sa kanyang Perfected Ultra Instinct na anyo. Nilapitan ni Goku si Cumber at sinipa ito ng malakas patungo sa gilid ng bangin. Habang nilalabanan ni Goku si Cumber, sinamantala ni Xeno Goku ang pagkakataon na gamitin ang kanyang instant transmission upang i-teleport ang natitirang kasamahan palayo sa planetang malapit ng mawasak. Samantala, ipinagpatuloy ni Goku ang pambubugbog kay Cumber at pinabagsak niya ito gamit ang Supreme Kamehame Wave. Gayunpaman, ang pagsabog ay nagdulot ng lalo pang pagbitak ng planeta sa kalangitan at mula rito ay lumitaw si Fused Zamasu na mayroon ng mga cybernetic implant, kasama ang ilang mga kapanalig at kinuha nito ang katawan ni Cumber bago mag-teleport paalis. Pagkatapos nun ay tuluyan ng sumabog ang Prison Planet kasama si Goku.
Matapos mag-teleport palayo sa Prison Planet, nagpaalam na sina Xeno Goku at Xeno Vegeta at bumalik sa kanilang sariling mundo. Sakto namang lumitaw si Fuwa, ang Supreme Kai ng Universe six, na inaanunsyo na may isang misteryosong kaaway na sumasakop sa kanyang universe at hindi nila makontak si Champa. Nilapitan ni Vegeta si Fuwa at sinabi na siya na ang haharap sa kanilang mga kaaway dahil handa na siyang magwala. Samantala sa Sadala, nilalabanan ni Hit at ng mga Saiyan na sina Kaba, Kale, at Caulifla ang kambal na sina Oren at Kamin, ngunit sila ay dehado. Maya-maya ay nagpasya siyang magpalit ng kalaban ng kambal, kaya si Oren na ang nakalaban ni Hit, habang si Kamin naman ang kina Caulifla at Kale. Patuloy na nilabanan ng mga mandirigma ng Universe six ang kambal hanggang sa magawa nila itong mapinsala. Gayunpaman, ang lahat ng pinsalang natamo ng kambal ay agad na nawala, at gumamit ito ng isang espesyal na teknik, na nagpabagsak kina Caulifla at Hit. Nagpakawala ang kambal ng tig isang Ki Blast patungo sa dalawang sugatan, ngunit kinontra ito ng dumating na sina Vegeta at Future Trunks, na nagtransform bilang mga Super Saiyan para maghanda sa kanilang laban. Sa ibang lugar, isang misteryosong nilalang na nagngangalang Hearts ang nanunood sa nagaganap na laban, at sinabi nito na wala sa kanilang plano na harapin agad ang mga taga-Universe seven. Sinabi ni Hearts kay Fused Zamasu na maghintay muna hanggang matalo si Zeno. Balik sa labanan, sinabi ng kambal na oras na para gawin nila ang isang bagay, at napaisip si Vegeta kung ano ang binabalak nito. Nang sabihan ni Vegeta si Trunks na mag-ingat, biglang naging liwanag ang kambal at sinapian nito sina Kale at Caulifla, pagkatapos ay muling ginamit ang kanilang espesyal na teknik para pabagsakin sina Kaba at Hit. Sunod na sinugod ng kambal sina Vegeta at Trunks pero nahirapan sila dito. Nang tawaging kupal ni Vegeta ang kanilang kakayahan, ipinaliwanag ng kambal na nilikha sila ng mga Chupol sa pamamagitan ng science at sila ang pinakahuling mga artipisyal na nilalang, na may input ng lahat ng battle programs ng kanilang mga kalaban. Gayunpaman, kinatakutan ng mga Chupol ang kanilang kapangyarihan at sinubukan sila nitong wasakin, na naging dahilan upang magtanim sila ng sama ng loob sa kanilang mga lumikha. Sa pagpapatuloy ng laban, tinulungan ni Hit si Trunks na pigilan sina Oren at Kamin para makapag-ipon ng lakas si Vegeta para sa isang final flash. Kaso bago pa man tumama ang final flash ay tuluyang iniwan ng kambal na Chupol ang kanilang mga sinapian, kaya si Trunks at ang tatlong mandirigma lamang ng Universe six ang tinamaan. Habang nanghihina pa ang lahat sa nangyari, bigla silang tinamaan ng isang malakas na puwersa ng gravity na nagdiin sa kanila sa lupa. Ang atake ay nagmula sa leader ng Core Area Warriors na si Hearts, at sinabi nito sa lahat na ang Universe Seed ay puno na ng enerhiya at siya ang taong magpapabagsak kay Zeno, sa Supreme Kai, at sa Diyos ng Pagkawasak. Bilang pagpapakita ng lakas, lumikha siya ng isang malaking transparent na cube at kinulong niya dito ang isang kalapit na planeta at dinurog. Pagkatapos ay muli siyang lumikha ng mga karagdagang cube para naman sa mga Saiyan at kay Hit, pero pinigilan siya ni Oren at Kamin na sinasabing nasa kalagitnaan pa sila ng kasiyahan sa pakikipaglaban sa mga ito, kaya titinigil ni Hearts ang kanyang atake.
Nang dumating si Fused Zamasu, niyaya ito ni Hearts na tumungo na sila sa susunod na universe. Nang mapansin si Hit, tinanong ito ni Hearts kung sino ang pinakamalakas na nilalang sa lahat ng universe, at kahit hindi sumagot si Hit, nagawang basahin ni Hearts sa isipan ni Hit ang sagot na si Jiren, kaya nagpasya si Hearts na tumungo sa universe nito. Samantala sa Universe eleven, naghahanda na si Jiren na kalabanin si Cumber, habang si Top ay walang malay sa lupa matapos matalo. Sa palasyo ni Zeno, tinanong ng Grand Minister si Goku kung handa na ba siya, at sumagot naman ito ng oo. Nang mag-teleport sina Vegeta at Future Trunks sa isang planeta sa Universe eleven, sumunod si Oren at sinaniban nito si Vegeta. Gamit ang katawan ni Vegeta ay naabot ni Oren ang kanyang strongest form one, at agad na inatake ng Energy Blast si Trunks. Nag-transform si Trunks bilang isang Super Saiyan ngunit madali itong napabagsak ni Oren gamit ang Smash Break. Sa di kalayuan, nagsimula ng maglaban sina Cumber at Jiren, at patas lamang silang dalawa. Gayunpaman, biglang pinigilan ni Hearts ang laban at inutusan si Oren na kalabanin si Jiren, habang si Cumber naman ay ipinadala ni Hearts sa Universe three. Samantala, nakisali si Kamin sa pakikipaglaban kay Jiren at ganun din si Zamasu. Bumalik si Trunks at sinubukang atakihin si Zamasu pero hindi ito nagtagumpay.
邪魔だ！
Ganun pa man, bago pa ni Oren mapatay si Trunks ay lumitaw sina Goku at ang Grand Minister. Kumilos si Goku ng napakabilis at inatake si Oren kaya nabitiwan nito si Trunks. Sinabi ng Grand Minister kay Goku na siya na ang bahala at bumalik na ito sa palasyo ni Zeno. Pagkatapos nun ay binanatan na ni Jiren si Zamasu, habang si Goku naman ay pinabagsak sina Oren at Kamin. Lumipad si Goku patungo kay Hearts para harapin ito, pero bigla siyang inatake ni na Oren at Kamin. Naiwasan ni Goku ang bawat atake dahil nasa estado siya ng Ultra Instinct Sign, at madali niyang nadaig ang kupal na kambal. Samantala, pinatamaan ni Jiren si Zamasu ng malaking bola ng enerhiya, at direktang tinamaan ito. Gayunpaman, lumabas si Zamasu na walang anumang pinsala na kanilang ikinagulat. Sa di kalayuan, wala pa ring laban kay Goku sina Kamin at Oren, at nang muling mapabagsak ay napagpasyahan ng kambal na magsanib, na lumikha ng isang nilalang na pinangalanan nilang Kami Oren. Gamit ang pinagsanib na katawan ay nilabanan ng kambal si Goku. Habang nanonood mula sa itaas, tinawag ni Hearts si Lagss na lumitaw mula sa barrier na gawa sa mga salamin. Gamit ang gravity ay kinontrol ni Hearts ang patusok na salamin ni Lagss papunta kay Goku, na nagawa naman itong pigilan. Sumugod sina Trunks at Vegeta para tulungan si Goku pero inatake sila ni Kami Oren. Gumamit ng mas malakas pang puwersa si Goku at nagawa niyang wasakin ang salamin, ngunit dahil dito ay bumalik siya sa kanyang normal na anyo. Si Lagss na malaya na ngayon mula sa pagkakakulong sa barrier, ay ginamit ang kanyang mga kakayahan upang paliparin ang mga basag na piraso nito patungo kay Goku at malubha itong sinugatan. Kasabay nito, nag-Super Saiyan Blue si Vegeta at nilabanan si Kami Oren.
Agad na napabagsak si Vegeta ngunit mabilis itong nakabalik at itinaas pa ang kanyang antas sa Super Saiyan God S S Evolved. Habang nakikipaglaban si Vegeta kay Kamin Oren, muling inatake ni Lagss ang sugatang si Goku, pero buti na lang ay naroon si Trunks para iligtas ito. Samantala, nakuha na ni Vegeta ang kalamangan sa laban, at tuluyan na nitong nabugbog si Kamin Oren. Sa di kalayuan, binubugbog naman ni Jiren ang kupal na si Zamasu na patuloy na gumagaling sa mga pinsala. Nagpakawala si Vegeta ng isang malakas na final flash kay Kamin Oren, at sa lakas ng pagsabog ay naghiwalay ito. Inatake ni Lagss si Trunks, ngunit itinulak ito ni Goku at sinalo ang atake. Pagkatapos ay biglang tinawag ni Hearts si Lagss at sinabihan itong tulungan si Cumber sa Universe three, at pumayag ito. Pag-alis ni Lagss, binasa ni Hearts ang isip ni Goku, at nalaman nitong hindi pa kompleto ni Goku ang Ultra Instinct. Sinabi ni Hearts na ilalabas niya ang kapangyarihang iyon ni Goku, at tatalunin niya ito ng perpekto. Nag-transform si Goku at sumugod kay Hearts ngunit madali itong napabagsak, ganun din si Vegeta na sumunod at bumalik na sa dati. Habang pinipilit ni Goku na labanan ang gravity ni Hearts, biglang dumating si Shin at inutusan si Goku na gumamit ng instant transmission para kolektahin ang lahat bago sila umalis. Nakilala ni Zamasu ang Supreme Kai, at nagpasya si Hearts na ang susunod nilang destinasyon ay ang Universe seven. Sinubukang pigilan ni Jiren ang dalawa, ngunit ikinulong siya ni Hearts sa isang energy cube at pinatigas. Sa isang malayong lugar, nasa laboratorio si Fu at sinasabi nitong malapit na ang oras para sa engrandeng pagdating ng isa pang mandirigma, at ang mandirigmang iyon ay si Meta Cooler. Pagdating sa Universe seven ng grupo ni na Hearts, agad itong sinalubong ng mga Z-Fighters para pigilan. Sinugod ng kambal na Chupol si Vegeta, pero kinuha ito ni na seventeen at Piccolo para matulungan ni Vegeta si Trunks sa paglaban kay Zamasu. Nakipaglaban si Oren kay seventeen habang si Kamin naman ay nakalaban si Piccolo. Samantala, madaling napabagsak ni Hearts si Goku gamit ang teknik na Gravity Break. Sa ibang lugar, pinapanood ni Fu ang mga nangyayaring laban, at nakita nito na nanalo si Meta Cooler laban kay Lagss sa Universe three. Ganun pa man, nang papatayin na ni Cooler si Lagss ay bigla itong inatake ni Cumber na nag-transform sa Super Saiyan three. Maya-maya pa ay biglang nag-transform si Cooler sa Golden Meta Cooler at ipinagmalaki niya ito kay Cumber. Gamit ang bagong anyo, walang hirap na binugbog ni Cooler si Cumber. Kaso habang tinatapos ni Cooler si Cumber gamit ang tatlong Golden Metal Supernova ay nagkaroon ito ng problema.
Napanood ni Fu ang nangyari, at sinabi nito na nag-overheat si Cooler pero ayos lang dahil nakakuha naman siya ng maraming impormasyon. Balik sa Universe seven, muling nagsanib sina Oren at Kamin, habang si Goku naman ay kinakawawa pa rin ni Hearts. Maya-maya ay biglang nagpalakas si Hearts habang nakatayo sa ibabaw ng Universe Seed, at sinabi na malapit nang makumpleto ang Universe Seed. Lumipad si Goku sa ere upang harapin si Hearts na agad namang umatake. Tuloy-tuloy na nagpaulan ng mga suntok si Hearts hanggang sa magkaroon si Goku ng pagkakataon para makapag Super Saiyan Blue. Pagkatapos mag-power up ay agad na sinugod ni Goku si Hearts. Lalo pang tumindi ang laban nang magsimulang gumamit si Hearts ng mga Energy Blast at Energy Cube. Gumanti si Goku sa pamamagitan ng isang malakas na Kamehame Wave at direktang tinamaan nito si Hearts. Samantala, pinagtulungan na kalabanin nina Piccolo at seventeen si Kami Oren, si seventeen ang nagsilbing depensa habang si Piccolo naman ang sa pag-atake. Napabagsak ni Piccolo si Kami Oren gamit ang Special Beam Cannon, pero naghilom lang ito at nagpakawala ng malakas na pagsabog. Muli namang bumangon si Hearts at ginamit ang kanyang gravitational powers upang hilahin si Goku palapit sa kanya. Pagkatapos, ginamit ni Hearts ang kanyang Gravity Fist technique laban kay Goku. Nag-ipon si Hearts ng maraming enerhiya at ginamit ito para atakihin si Goku ng sobrang lakas. Bumalik sa normal na anyo si Goku at pinahirapan ito ni Hearts. Samantala, nagmamayabang si Kamiore na siya ang pinakamalakas at nainis dito sina seventeen at Piccolo kaya binanatan nila ito. Napansin ni Hearts na dehado ang kanyang kakampi, kaya't nagpasya siyang bigyan ito ng dagdag na kapangyarihan. Gamit ang kanyang mga energy cube, pinaliit niya ang Universe Seed at ipinasok ito sa loob ng dibdib ni Kami Oren. Nagliwanag ang katawan ni Kami Oren at nakita ito ng lahat na napatingin dahil sa naramdamang napakalaking enerhiya. Nang mawala ang liwanag, tumambad sa lahat ang lumaking katawan at mas pumangit na hitsura ni Kami Oren. Agad na inatake ni Kami Oren sina Piccolo at seventeen pero nakaiwas ito. Sinubukan nina Piccolo at seventeen na atakihin si Kami Oren pero hindi sila umubra dito. Nagpasya sina Vegeta at Trunks na tulungan ang dalawa sa pakikipaglaban, pero sa kabila ng pinagsama-samang lakas ay natalo pa rin sila. Dumating si Goku para tumulong, at sa kalagitnaan ng pakikipaglaban nito kay Kami Oren ay muling lumabas ang Ultra Instinct sign nito.
Madaling iniwasan ni Goku ang suntok ni Kami Oren, at mabilis itong sinipa sa noo para mapigilan ang pagbuga nito ng energy wave. Muling nagpakawala si Kami Oren ng isang mouth energy wave, pero itinulak lang ito pabalik ni Goku gamit ang puwersa. Sa ikatlong pagtatangka ni Kami Oren ay natamaan na nito si Goku ng energy wave. Ganun pa man, naging dahilan lang ito ng pagbabago ni Goku patungo sa kanyang anyong Perfected Ultra Instinct. Gamit ang mas malakas na anyo, walang hirap na binugbog ni Goku si Kami Oren. Maya-maya ay tumulong na rin sa pag-atake sina Vegeta, Piccolo, Future Trunks, at Seventeen. Sinundan ito ni Goku ng isang Supreme Kamehame Wave, pagkatapos ay sumugod si Goku at sinuntok ang hiyas, na siyang dumurog dito at ikinamatay ni Kami Oren. Pagkatapos nun ay naubusan na ng lakas si Goku at bumalik sa kanyang normal na anyo. Habang si Hearts naman ay muling kinuha ang Universe Seed at sinabing ito ay kumpleto na. Sinabi ni Hearts na hindi masasayang ang pagkamatay ni Kamin at Oren, pagkatapos ay nagsimulang makipagsanib si Hearts sa Universe Seed. Habang hinihigop ni Hearts ang enerhiya mula sa Universe Seed, lumapit sa kanya ang kanyang mga Gravity Cube, at naging isang higanteng cube. Sumugod si Vegeta upang pasabugin ito ngunit ang atake ay hinarang ni Zamasu. Nang tanungin ni Future Trunks kung bakit niya ipinagtatanggol ang isang mortal na tulad ni Hearts, sinabi ni Zamasu na ito ay dahil papatayin nito si Zeno at kapag nawala na si Zeno, wala nang hahadlang sa kanyang plano na ubusin ang mga mortal. Pagkatapos nun ay inatake ni Zamasu ang Z-Fighters. Pinilit na lumaban ni Goku pero dahil naubos ang kanyang enerhiya mula sa paggamit ng Perfected Ultra Instinct, madali siyang natalo ni Zamasu. Biglang dumating si Jiren at sinipa si Zamasu palayo kay Goku. Nagpakawala si Jiren ng sunod-sunod na blast kay Zamasu na sinalag naman ito gamit ang kanyang Violent Fierce God Slicer, pero nang aatake na si Zamasu ay biglang dumating si Hit at sinuntok siya. Sumugod ang tatlo ngunit napaatras sila ng malakas na enerhiya mula sa Universe Seed na malapit ng mabuo. Sumabog ang Universe Seed at lumabas si Hearts mula sa loob nito na iba na ang hitsura. Biglang hinila ni Hearts si Zamasu at ipinaalala dito na ang layunin niya ay patayin ang lahat ng mga Diyos, bago niya ito binalot ng maraming Gravity Cube at pinaliit hanggang sa maglaho. Pagkatapos ay idineklara ni Hearts ang kanyang sarili bilang ang Ultimate God Slayer. Ikinulong ni Hearts ang grupo ni Goku sa kanyang mga berdeng bilog bago niya mabilis na pinabagsak ang mga ito. Muling nakabangon ang grupo at unang sumugod si Goku, pero madali lang itong pinatalsik ni Hearts gamit ang gravity. Sunod na sumugod sina Hit at Jiren, pero napatalsik lang din ito tulad ni Goku. Ginamit ni Hearts ang gravity finale para pahirapan ang grupo, bago ito muling pabagsakin gamit ang higanteng cube mula sa langit.
Pagkatapos ay nagpakawala pa si Hearts ng isang malakas na enerhiya na lubhang puminsala sa paligid at sa grupo ni Goku na nakahiga pa rin sa lupa. Ganun pa man, nakaligtas ang grupo, at muling sinugod ni Jiren at Hit si Hearts. Sinamantala ni Goku ang pagkakataong ito para hikayatin si Vegeta na makipagsanib sa kanya gamit ang fusion. Kahit labag sa loob ay pumayag si Vegeta, at sinimula na ang proseso ng pakikipagsanib kay Goku. Sumabak sa laban sina Piccolo, Trunks, at Seventeen laban kay Hearts upang bigyan ng oras ang dalawang Saiyan na makapagsanib. Matagumpay na nakapagsanib ang dalawa at naging si Gogeta. Pinagtawanan ni Hearts si Gogeta sa paniniwalang hindi siya nito kayang talunin, pero ngumiti lang si Gogeta at naghanda sa laban. Inatake ni Hearts ang iba pang mga mandirigma para tumabi ang mga ito, at pagkatapos ay hinamon niya si Gogeta na sumugod. Nag-power up si Gogeta sa Super Saiyan Blue, bago nilapitan si Hearts sa ere at sinuntok. Sinubukan ni Hearts na pigilan ang kamao ni Gogeta, pero nasuntok pa rin siya nito sa mukha. Nainis si Hearts kaya nagpalakas din ito at agresibong sinugod si Gogeta. Ginawa ni Hearts ang lahat para pabagsakin si Gogeta, pero madali lang nitong iniwasan at kinontra ang kanyang bawat atake. Sa huli ay inalok na lang ni Hearts si Gogeta na tulungan siya sa kanyang layunin na patayin si Zeno para sa kalayaan ng mga mortal, ngunit tinanggihan ni Gogeta ang alok at sinabing malaya na siya. Dahil nabigo na makumbinsi si Gogeta, nagpasya si Hearts na patayin na lamang ang lahat sa Earth. Pinalakas nito ang gravity upang hindi makatakas ang lahat at pagkatapos ay kumuha ito ng maliit na planeta mula sa labas ng kalawakan para itama sa Earth. Mas pinalakas pa ni Hearts ang pagbagsak ng maliit na planeta sa pamamagitan ng pagtulak dito patungo sa ibaba kung nasaan ang kanyang mga kaaway. Habang papalapit sa Earth ang God Meteor ni Hearts, gumamit si Gogeta ng isang malaking energy ball para subukang pigilan ito. Napahinto ni Gogeta ang bulalakaw, pero panandalian lamang yon dahil dinagdagan ni Hearts ang lakas nito kaya muli itong nagpatuloy sa pagbagsak. Dito na nagpasya si Piccolo na tulungan si Gogeta at sumama rin sa kanya sina Jiren at Hit. Nagpakawala naman si Gogeta ng isang malakas na Kamehameha Wave para labanan ang bulalakaw ni Hearts. Maya-maya pa ay dumating na sina Hit at Jiren para tulungan si Gogeta, at ang tatlong mandirigma ay nagpakawala ng isang atake na sapat ang lakas para wasakin ang bulalakaw. Sumabog ang bulalakaw at ang mga natirang piraso nito ay winasak naman ni na Piccolo, Trunks, at Seventeen. Pagkatapos ay sumugod na si Gogeta kay Hearts para tapusin ito. Habang naglalaho, sinabi ni Hearts na kayang wasakin ni Zeno ang universe ng walang alinlangan, at ang gusto lang niya ay bigyan ng tunay na kalayaan ang lahat ng mortal. Pagkatapos nun, si Hearts na may ngiti sa kanyang mukha ay tuluyan ng naglaho.
Sa labas ng palasyo ni Zeno, tahimik na binati ng Grand Minister ang lahat ng pumigil kay Hearts. Pagpasok sa loob ng palasyo, naabutan ni Grand Minister na abala ang dalawang Omni King sa paglalaro ng taguan. Balik sa Earth, tinanong ni Jiren si Gogeta kung bakit hindi sila nagsanib noong Tournament of Power. Biglang naghiwalay ang dalawa at sumagot si Vegeta na ayaw niyang makipagsanib kay Goku. Sa isang malayong lugar, sinabi ni Fu na oras na para sa kanyang susunod na eksperimento. Sa Demon Realm, umabot na sa sukdulan ang laban sa pagitan ng Time Patrol at Dark Empire. Nagpakawala si Xeno Vegito ng sunod-sunod na energy blast kay Mechi Kabura, ngunit hindi ito napinsala at nagpakawala pa ng mas malakas na kapangyarihan. Inatake ito ni Xeno Vegito ng isang malakas na Kamehame Wave at tuloy-tuloy na malalakas na pisikal na atake. Gumanti si Mechi Kabura ng malakas na suntok sa mukha pero hindi nito napinsala si Xeno Vegito. Pinabagsak ni Xeno Vegito si Mechi Kabura gamit ang malakas na energy blast, at dito na kinargahan ni Chronoa ang keysword ni Xeno Trunks. Habang nasaan yung Super Saiyan God, inatake ni Xeno Trunks si Mechi Kabura gamit ang kargadong keysword. Nagsimulang mawala ang kadiliman sa loob ni Mechi Kabura at tuluyan na itong nasil. Habang nagsisimulang gumuho ang tore ni Mechi Kabura, sinabihan ni Chronoa si Toki Toki na alisin ang kadiliman gamit ang kanyang mga pakpak. Nag-transform si Toki Toki sa isang malaki at magandang nilalang, at sa pagpagaspas ng kanyang mga pakpak, winasak niya ang tore at nilinis ang kadiliman sa kaharian. Nang tuluyan nang matapos ang laban, naghiwalay na si Xeno Vegito pabalik kina Xeno Goku at Xeno Vegeta. Pinasalamatan ni Chronoa ang lahat sa kanilang pagsisikap. Ang buong universe ay napalaya na mula sa Dark Demon Realm, subalit ilang sandali bago ang pagguho, nagawang maipadala ni Toa at Mira ang kanilang bagong silang na anak na si Fu papalayo, at naglakbay ito sa isang bitak sa daloy ng oras kasabay ng pagbagsak ng tore. Paglipas ng mga taon ay lumaki na si Fu, at binalak na nito ang kanyang susunod na hakbang.